Basta lagi niyong tandaan, sa batas, lahat patas. Ang sino mang lumabag o mang abuso, boom! Yari ka. Ako po ulit si Attorney Kurt Ignacio. Hanggang sa susunod, mga kaboom, yari ka. Bye-bye! Lilet, Lilet, pasensya ka na. Sana hindi ka nainip sa pag-aantay habang tinatapos ko yung vlog ko.
Okay lang.
Ah, anyway, um, libre na ako all afternoon. Pwede na kitang tulungan mag-isip mga case strategy sa kasong hawak mo. Lilet, ayos ka lang ba?
Ah, oo. Pasensya na, medyo lutang ah. Napuyat kasi ako kagabi kaka-review nung Civil Code at Property Law.
Alam mo, Lilet, kahit kailan, hindi ka magaling magsinungaling. Nakikita ko sa mukha mo na may problema ka. Pwede mo naman i-share sa akin eh. Mag-best friend tayo, di ba?
Masyado kasing close to home yung kaso ko ngayon. Nakaka-relate ako kay Mia Cruz. Kasi pareho kami may hindi pagkakaunawaan sa mga kapatid namin eh. Kaya habang nire-review ko yung kaso niya, hindi ko maiwasang mas mamiss si Aira.
Madali lang naman yan eh. Gusto mo talagang makausap at makita yung kapatid mo. Bakit di mo siya puntahan? Malay mo, malamig na yung ulo ni Aira.
Eh, baka busy pa yun sa pag-organize ng auction ng mga gamit ni nanay.
Ha? Ibebenta ni Aira yung mga gamit ni Attorney Meredith? Lilet, aware ka ba na gagawin niya to? Pinagpaalam ba niya sa'yo ito?
Actually, sa social media ko lang nalaman eh.
Pero teka, hindi, hindi tama yun. Alam natin pareho na lahat ng naiwang properties and belongings ng nanay niyo ay co-own yung dalawa ni Aira. Especially kung di specified sa lahat ng dokumento kung kanino pupunta yung pag-aaring yun. Walang pwedeng magbenta, mag-dispose, or magpa-auction ng mga shared properties nang walang consent ng isa't isa.
Hayaan na lang natin si Aira kung anong gusto niyang gawin sa mga gamit ni nanay. Eh, wala naman akong balak maghabol pa dun sa mga properties niya eh. Kahit na entitled pa ako dun bilang anak niya. Ang gusto ko lang talaga, magkaayos na kami ng kapatid ko. Yun ang mas importante sa akin.
Lilet, sigurado ka ba na i-waive mo yung inheritance mo?
Oo, Kurt. Hindi naman talaga ako interesado sa mana.
Alam ni Aira na isa lang yung gusto kong makuhang alaala mula kay nanay. Yung Calla Lily brooch niya. Kahit yun lang yung mapunta sa akin, kontento na ako. At inassure naman ako ni Aira na ibibigay niya sa akin yun eh.
Manalig ka, di pa tapos ang kwento. Hindi palaging talo, may nagmamahal sa'yo.
Evan,
Hmm.
I just got back from my checkup. At sabi ng doctor, my health has improved greatly since since inatake ako. Kahit na ganito ng condition ko, iniisip ko pa rin, paano na yung mga mahal ko sa buhay kung bigla ako nawala?
Ano ka ba naman, Ramir? You should not entertain thoughts like that.
I'm just being practical. Just want to make sure na all my affairs are in order.
What do you mean?
Actually, yan ang reason kung bakit kita pinapunta dito.
How can I help you?
Gusto ko na sana malaman kung kailangan ko pa ipa-amend ang last will and testament ko. Para masiguro may mamanahin pa si Lilet kung mawala ako.
Hindi na kailangan. Napatunayan naman sa pamamagitan ng D N A test na anak mo si Lilet. Under the Civil Code and Family Law, bilang illegitimate child, automatic na entitled siya to get half of what Trixie will get from your estate.
That's good to know. At least alam kong hindi dehado si Lilet.
Is there something else, Ramir?
Alam mo, nung inatake ako, nung akala kong mamamatay na ako, isa sa mga pinanghihinayangan ko ay hindi ko na ipakilala si Lilet. Hindi ko siya naipagmalaki bilang anak ko. And that she's also entitled sa lahat ng pinaghirapan ko bilang ama niya.
Anong balak mo?
Gusto ko sana, habang buhay pa ako, i-assess na natin lahat ng mga ari-arian na paghahatian nila ni Trixie. That way, pwede na natin simulan ng pag-transfer ng mga properties kay Lilet.
That would take a while, pero I'll start working on it.
Lilet deserves to be provided with everything that I can give her as a father.